Ang misteryosong lalaki na galing umano sa bansang Taured ay isang sikat na kwento. Ayon sa kwento noong nineteen fifty-four, may isang lalaki ang bumaba sa Japanese airport. Nang ipakita ng lalaki ang kanyang passport sa mga opisyal ng Japanese airport, ay nakita ng mga opisyal na galing ang misteryosong lalaki sa bansang Taured, na kung saan ay walang ganoong bansa na may pangalan sa buong mundo. Dahil sa hindi maipaliwanag na pinanggalingan na bansa, dinala ang lalaki sa kustodiya ng mga pulis, subalit misteryosong nawala ang lalaki kinaumagahan. Ayon sa ibang haka-haka, siya ay nagmula sa isang parallel universe or ibang mundo na may pagkakapareho sa atin. May mga nagsasabi naman na ang kwentong ito ay isang hindi pagkakaunawaan lang ng Japanese airport staff at ng isang dayuhan dahil sa magkaibang wika. Totoo man or hindi ang kwento tungkol sa The Man from Taured, isa ito sa mga sikat na pag-usapan pagdating sa mga katatakutan at mga bagay na hindi maipaliwanag.